Okay, magandang umaga, each one of us, mga baryador. As of this time, pasalamat tayo sa Diyos Ama na tayo ay kanyang ginabayan at tayo ay nakapagbigay ng panahon sa pagpasalamat sa Kanya. So, thank you, Lord. Ang atin pong topic ngayon ay tungkol po sa barya na akin pong nabili. Mag-unbox po tayo. Salamat din sa mga subscriber at sa mga hindi pa nakapag-subscribe, invite ko kayo sa pag-subscribe sa akin pong channel, Baryador. Pindutin ang bell button para po updated tayo sa mga new video na akin pong upload. So para sa may hawak ng mga barya na mahal na barya na tulad nito, 1922 Fish Silver Dollar in Numista. So yan po yung barya na atin pong i-unbox ngayon. So ito po ay 1922 Fish Dollar. So yun po, i-unbox natin tong ano natin, pera natin. Bali, gugupitin natin para makita natin ang laman nito. Ito po ay nabili ko medyo sa mataas na halaga. Galing po sa ating mga subscriber na nakapagbenta sa ating pong channel. Okay po. Yan po mga kabaryador. Napakaganda. Medyo matingkad itong barya na to. Ayan, yan, yan. Sa mga kabaryador. Ito yung fish dollar. So, para malinaw, titingnan natin ang features sa barya na to. So, issuer nito is United States of America. Type ay sa standard circulation coins. Year 1921 to 1964. So, 43 years siyang circulated o ginagamit sa sirkulasyon. So, umiikot siya sa sirkulasyon 43 years. Composition nito is silver, 999 point. Weight niya is 2673 grams. Diameter 38 millimeters. Thickness 2.4 millimeters. Shape niya is round. Okay, punta tayo sa kanyang Kung itong barya natin ay makikita natin sa kanyang obverse. Ito yung obverse. Chop head, cup head of Liberty left head both with rest. Yan po, may mga rest yung sa taas yan. Yung mga guhit-guhit niya. So reverse, sa reverse. Yan po, sa reverse. Eagle standing right on rock, wing folded shin from the back. Branch of talons raised behind, face below. So yun po. Nakaupo siya sa rock of talon raised behind, face below. So yun po, yung face value niya nandito po sa baba. So engraver Anthony Di Francisi, units in Philadelphia. So ang units natin means in Philadelphia. Wala siyang makitang means. So 1922, ang EU, napakataas. Price sa Numista, 2,300. So sa Numista yan ha. Price sa Numista. So high relief. So ang high relief niya is 2,300. 1922, normal relief is 2,200. UNC pa rin. So konti lang ang diferensya. So yun ang price sa Numista sa atin pong barya. Tingnan natin ha. Yung price sa Numista. Yung mga price niyo, napakataas. Yung price sa Numista. 1.4, 1.2, tsaka 2.5 yung 1922S. Ito yung 2,500. Ito yun. Oh. So, napakataas, 2,500 yung 1920S mints in San Francisco. So, napakataas ang presyo. Ang Denver, tingnan natin ang Denver. Denver. Yung mints niya ay letter D. Yan po. Oh. Yun po ang Denver, mints na letter D. Ang UNC niya is 2,500 din. So, napakataas. Yun ang presyuhan sa Numista natin. Paano pa kaya sa online selling? So, lalong mahal sa online selling itong barya natin. Yan po, napakaganda. So, very good condition lang. Sa very good condition is sa online selling, $52.99. Sa pera natin is 2,500. So, ano lang, equivalent lang sa price sa Numista. Itong graded, pero very good yun. UNC kasi yung price ng Numista eh. So, itong graded with fish silver dollar. Tingnan natin ang graded ah. Yung graded na ano.
Kung magkano yung price ng graded. Yan oh, napakataas. UNC 1,569. Yung mga price ng so yung graded nito is nag-price ng 6,969 dollar, dollar. So sa pera natin sa Pilipinas is 400,000 pesos Philippine money. So napakalaki. So napakataas ang presyo nito. One piece dollar United States of America. So ganun ang price ng mga coins ng high price ng mga kabaryador. Mayroon coins, kung mayroon kayo dyan na hawak na ganito, picture niyo back to back. Tapos kung maaari, timbangin niyo, tapos sabihin niyo kung ilan yung timbang, kung tukma ba sa numista. So hit the bell button and para updated tayo sa mga new video na akin pong i-upload. So yun po. Yung mga high risk kasi ito, mga high risk yung sa taas. So take note mga kabaryador, napakaganda ng ating barya. Yan po. Mabigat po siya. So thank you so much sa inyong pagpanood. Huwag kalimutang mag-subscribe, hit the bell button, share the coins sa mga friends natin para kung mayroon sila, alam nila na pwede nilang ibenta dito sa atin pong channel, Baryador. Thank you so much. God bless you all. Bye-bye. Baryador.